Hello mga kadilbok, good morning at tayo ay nandito pa rin sa <laughs> Baguio City. Dito tayo sa Burnham Park. So dito tayo nagpark at kahatid lang natin. And then mag-update po tayo dito sa Baguio City, dito sa Burnham Park. Kasi kahapon ang video natin is yung super ulan, super at may bagyo. So ngayon October 1st. <laughs> Sige. Ayan na nga yung itong Burnham Park. Ayan, basang-basa pa. At ito yung skating range. Ayan. At yung bike area is yan, nandiyan dyan. So update po tayo. Ayan, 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 ayan. Nandito tayo sa Baguio Center Information, naka-park. Ayan si Santa Fe. At tayo ay maglalakad-lakad. At hahanapin natin si ate kasi nandito siya kanina, binaba at nag jogging. Ayan, basang-basa pa. So wala nang hangi, may hangin konti pero walang ambon. Pero basa pa rin at wala pa ring pasok ang kinder to senior high. Ayan, ayan yung mga nag So ayan yung ito yung pinag-ahira ng mga bike. Ayan, marami yan. So kukunti ang mga bata. Bata't matanda nagbabike oh. <laughs> So ayan, madaming dahon na nagsiliparan. Ayan, tahimik at ang kalangitan. Ayan, ayan. So naglilinis sila at dahil nga sa maraming no, damo. Ayan, dito po tayo sa lake. So wala pa ring nagbubuting. Ah, meron. Kahit papaano may nagbubuting eh. Ayan oh. Merong nagbubuting. So minsan lang tayo mapunta dito, no? Kahit dinadaanan natin araw-araw. Ayan.
Yan, ang daming bangka. Yan oh. Ang daming bangka. Yan ang view ng lake, Burnham Lake. Yan. Malawak pala. So minsan lang kasi ako napunta dito. Oo, ngayon nga lang na naman eh. Simula noon hanggang ngayon. <laughs> So, dapat pala para sa akin ito linagyan nila ng isda na yung ano ba, yung koi, para meron siyang makikitang view naman. Mga fish, ayan, fish fillet. <laughs> So hindi ko alam kung magkano ang rent dito dahil hindi pa ako nakakasakay dito. Pero noon siguro, I can't remember na. <laughs> Ayan na. Tuloy-tuloy pa rin tayo. Ang ganda ng bulaklak. Very red. Yan. <laughs> So napaka-red niya, ano? Yan. Yun, no. So gusto ko din sana, pero ewan ko kung may ikot natin. <laughs> Sa bagay maaga pa naman. Ang oras is 8 o'clock ng umaga. Napunta tayo dito sa lake. Ayan. Yan, ang klima ngayon malamig. Malamig talaga. Kaya nga tayo ay naka-jacket, pero naka-shorts tayo. <laughs> Naka-stepin, naka-tsinelas. <laughs> Yun, may nag